That's why early in the morning, I almost fell down dead in my own house. Biro mo yon, magsisilbi ka, tapos tawagin ka ng kung ano-anong pagmumura at masamang salita ng isa na nakalista dito, ganun pala kalaking nanakaw niya. Kasi ganito yon. Of course, there is a presumption of innocence in favor of an accused person. That is a presumption. That's why the evidence of proof is on the prosecution. You and I are presumed to be innocent when we are charged, and it is not our duty to defend ourselves unless the prosecution has presented evidence against us. But that is only proof of innocence. Ngayon, or presumption of innocence. Ngayon, in the course of a trial, iba pa ang standard of evidence. Meron kang standard of proof, which would be proof beyond reasonable doubt. Meron ka pa sa bista ng standard of evidence. Palit-palit yan. Pag nagbigay ng ebidensya ang kalaban mo, ngayon magbigay ka naman ng ebidensya, kaya palit-palit yan. Siguro kung anong latest evidence ang napakita mo. Alam ko yan dahil naging RTC judge ako eh. In fact, sa buong Senado, ako lang ang naupo at nagtiyaga sa trial court sa Quezon City. Sari-sari ring mga tao at forms of lower life forms. Doon ang nakasagupa ko. Yung mga nag-claim dyan sa Senado na galing-galing nila sa batas, hindi pumasok yan sa courtroom. At ang alam nila, lumang-luma ng mga batas kasi hindi na sila nag-aral uli eh. Kaya, pag sinabihan mo, ito na ang bagong teorya, sasabihin nila, ano yon? Hindi ko narinig yun ah. Hindi naman sila bingi. Illiterate lang sila. Yan, ugali yan. Itong kaibigan kong ito. Eh, sino may kasalanan? Ako? Ngayon, di mayroon silang presumption of innocence or presumption that they are innocent of these charges. Pero sa ngayon, merong ebidensya ang dyaryo. Dahil hindi man niya lalagay, dahil isu-sue sila, didemanda sila for libel. Kaya, meron silang eyewitness na nagpa-identify ng sarili niya. At gumawa siya ng affidavit. Affidavit means that you are saying something under oath. When you say something under oath, then if it turns out to be false, you incur criminal liability. Plus, siguro yung eyewitness na yun, meron pa siyang supporting documents. Kaya siya nakakagawa ng ganon affidavit. So, all of this, ang affidavit ng isang tao na under oath, plus ang supporting documents niya to support his affidavit are called, in lawyer's language, Prima facie evidence. Ang mga abogado, hilig-hilig ng mga Latin. Hindi nila alam dito sa Pilipinas, hindi na usong Latin sa abroad. Prima facie means on its face. Pagmumukha pa lang, alam mo na na may kasalanan. Ngayon, meron tayong prima facie case dito sa Inquirer article today. Tingnan nyo ngayon. There's a prima facie case against these senators. Kaya kung may delikadesa sila, mag-leave sila immediately. Dahil hindi na maimbestiga ito ng Senado habang nandiyan sila. Iyak-iyak yan sila sa mga on the shoulders of their fellow senators or they'll cash in their chits. Meaning to say, kung ano mang mga favors nila ginawa noon sa mga senador na kasama nila, hindi yan maka-investigate sa kanila ng matino dahil lalapitan nila. So, ito dapat imbestigahin ng isang independent agency. Ngayon, ang problema sa Ombudsman ay, under the Ombudsman Act, which was written by Congress, the Ombudsman has no jurisdiction over the Senate. You cannot file an ombudsman case against a senator. And under the Constitution, you cannot remove a senator by impeachment. Under the Constitution, you can remove by impeachment certain officers who are enumerated, but the senators are not included. Oh. So, hindi mo yan matanggal by means of a Senate hearing, by means of filing a charge in the Ombudsman. Oh, ngayon sasabihin mo, ay di demanda natin sila sa Department of Justice para imbestigahan sila ng NBI. Maniwala ka, takot bang NBI sa mga senador? Eh, senador, kayang-kaya, ang NBI kayang-kayang sigawan ng senador sa public hearing eh. Mahilig silang pasiklab. At ganon sila kapangyarihan, pwede nang tanggalin ng taong sa NBI na yan o kaya ipa-assign doon sa Mindanao, sa fighting combat zone. Ganon ka, napakamangyarihan, ganon ka, ang kapangyarihan ng isang senador. Kaya masyadong importante sa ating bayan na ipaimbestiga ito. Plus, dapat mabilis ang pag-imbestiga. Hindi na 10 taon wala pa rin desisyon. Because justice delayed is justice denied. Kung daang matuwid ang sinusunod natin, di dapat si President Aquino